Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ngayon ang kapanahunan ng kaharian. Nakapasok ka man sa bagong kapanahunang ito ay depende sa kung nakapasok ka sa realidad ng mga salita ng Diyos, kung naging realidad ng buhay mo ang kanyang mga salita. Ang mga salita ng Diyos ay ipinapaalam sa bawat tao upang sa huli, lahat ng tao ay mabuhay sa mundo ng mga salita ng Diyos at liliwanagan at tatanglawan ng kanyang mga salita ang kalooban ng bawat tao. Kung sa panahong ito, hindi ka maingat sa pagbasa sa mga salita ng Diyos at wala kang interes sa kanyang mga salita, nagpapakita ito na mali ang iyong kalagayan. Kung hindi ka makapasok sa kapanahunan ng salita, hindi gumagawa sa iyo ang banal na Espiritu. Kung nakapasok ka sa kapanahunang ito, gagawin niya ang kanyang gawain. Ano ang magagawa mo sa pagsisimula ng kapanahunan ng salita upang matamo ang gawain ng banal na Espiritu? Sa kapanahunang ito at sa gitna ninyo, isa sa katuparan ng Diyos ang sumusunod na realidad, na bawat tao ay isa sa buhay ang mga salita ng Diyos, maisasagawa ang katotohanan at taimtim na mamahalin ang Diyos, na gagamitin ng lahat ng tao ang mga salita ng Diyos bilang pundasyon at bilang kanilang realidad at magkakaroon ng pusong nagpipitagan sa Diyos at na sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga salita ng Diyos, gagamit ang tao ng pangharing kapangyarihan kasama ang Diyos. Ito ang gawaing gagawin ng Diyos. Makakaya mo bang magpatuloy ng hindi binabasa ang mga salita ng Diyos? Ngayon, pakiramdam ng marami ay hindi nila kayang magpatuloy ng kahit isa o dalawang araw lamang nang hindi binabasa ang kanyang mga salita.
Kailangan nilang basahin ang kanyang mga salita araw-araw at kung hindi tutulutan ng panahon, sasapat nang makinig sila sa mga ito. Ito ang pakiramdam na ibinibigay ng banal na Espiritu sa mga tao at ito ang paraan na sinisimulan niya silang antigin. Ibig sabihin, pinamamahalaan niya ang mga tao sa pamamagitan ng mga salita, nang sa gayon ay makapasok sila sa realidad ng mga salita ng Diyos. Kung pagkaraan ng kahit isang araw lamang na hindi kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos, makadarama ka ng kadiliman at pagkauhaw at hindi mo ito matatagalan, ipinakikita nito na naantig ka na ng banal na Espiritu at na hindi ka pa niya tinatalikuran. Ikaw, kung gayon, ay isang tao na nasa daloy na ito. Gayunman, kung pagkaraan ng isa o dalawang araw nang hindi kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos, wala kang anumang nadarama, kung hindi ka nauuhaw at ni hindi ka man lamang naaantig, nagpapakita ito na tinalikuran ka na ng banal na Espiritu. Nangangahulugan ito kung gayon na may hindi tama sa kalagayang nasa iyong kalooban. Hindi ka pa nakapasok sa kapanahunan ng salita at isa ka sa mga yaong naiwan. Gumagamit ang Diyos ng mga salita upang pamahalaan ang mga tao. Maganda ang iyong pakiramdam kung kumakain at umiinom ka ng mga salita ng Diyos, at kung hindi, wala kang landas na susundan. Ang mga salita ng Diyos ay nagiging pagkain ng mga tao at ang puwersang nagtutulak sa kanila. Sinasabi sa Biblia na hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ngayon, tatapusin ng Diyos ang gawaing ito at isasakatuparan niya ang katotohanang ito sa inyo.
Paano nakakatagal ang mga tao ng maraming araw noong araw nang hindi nagbabasa ng mga salita ng Diyos, subalit nakakakain at nakakagawa pa rin tulad ng dati, ngunit hindi ganito ang nangyayari ngayon? Sa kapanahunang ito, mga salita lamang ang ginagamit ng Diyos upang pamahalaan ang lahat. Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos, hinahatulan at ginagawang perpekto ang tao, pagkatapos ay dinadala sa kaharian sa huli. Mga salita lamang ng Diyos ang makatutustos sa buhay ng tao at mga salita lamang ng Diyos ang makakapagbigay sa tao ng liwanag at isang landas para magsagawa, lalo na sa kapanahunan ng kaharian. Basta't hindi ka napapalayo mula sa realidad ng mga salita ng Diyos, araw-araw kang kumakain at umiinom ng kanyang mga salita, magagawa kang perpekto ng Diyos.
Sa panahong ito, isa sa katuparan to ng Diyos sa inyo, na lahat magsasagawa ng katotohanan niya, na lahat ay magsasabuhay ng salita niya at mamahalin siya ng taimtim. Salita ng Diyos ang pundasyon ng buhay nila. Lahat ng puso'y may takot sa Diyos. Sa pagsasagawa ng salita ng Diyos, maghahari sila kasama ang Diyos. Salita ng Diyos lang ang makapagtutustos sa tao ng buhay, ang makapagdadala ng liwanag at landas para sa pagsasagawa, lalo na sa kapanahunan ng kaharian. Di na mamahalaan ang tao ng mga salita ng Diyos. Salita ng Diyos ay pagkain at lakas. Masarap sa pakiramdam kapag kinain mo to. Kung hindi, wala kang landas na susundan. Sa Biblia itong sinasabi, di sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, Kundi sa bawat salita sa bibig ng Diyos. Ngayon'y isa sa katuparan to ng Diyos sa inyo. Salita ng Diyos lang ang makapagtutustos sa tao ng buhay, ang makapagdadala ng liwanag at landas para sa pagsasagawa, lalo na sa kapanahunan ng kaharian. Sa kapanahunan ito, pangunahing ginagamit ng Diyos ang salita upang pamahalaan ang lahat. Hinahatulan at ginagawang perpekto ang tao at makakapasok sa kaharian niya. Lahat ay dahil sa salita niya. Salita ng Diyos lang ang makapagtutustos sa tao ng buhay, ang makapagdadala ng liwanag at landas para sa pagsasagawa, lalo na sa kapanahunan ng kaharian. Araw-araw inumin ang salita ng Diyos. Araw-araw kainin ang salita ng Diyos. Huwag iwan ang realidad na to at gagawin kang perpekto.